Hello, ito yung ating mga sisiw na last batch na, oh, mababae. Ayan oh. Sayang. Pero it's okay, magagamit pa rin materialis yung mapipili natin mga babae. Ayan oh. Masisigla sila. Ito yung mga pinakita ko nakaraan ng mga dilaw pa yung mga kanilang mga balahibo. Eh, sa sandaling weeks lang, oh. Ayan, oh. Ayan na kagad sila. Talagang tiyaga lang po talaga pag ano, pagpasisi, pero pagka ganyan naman kasisigla, oh. Sarap mag-alaga.